Hello guys and welcome to Animal Hometown Healthy Lifestyle. Ang topic natin ngayon ay ang mga signs na buntis ang ating alagang aso. Kapag buntis ang ating alaga, ay mapapansin natin na magkakaroon ng pagbabago sa kanilang pagiging hyper dahil magiging mabilis na sila mapagod. Madalas din kung sila ay sumuka at wala masyadong gana kumain. Malimit silang tumingin sa bandang likuran nila at hindi mapakali. Magkakaroon din ng paglaki sa kanilang suso at madadagdagan ang kanilang bigat kung talagang may mga puppies nga sa loob nila. Pero hindi tayo makasisiguro sa pamamagitan lamang ng mga signs na ito dahil may tinatawag na false pregnancy, na kung saan mismo ang alaga natin ay nag-aakala na buntis sila. Pakiramdam nila ay may mga puppies sa loob ng katawan nila kung kaya't inaalagaan nila ang kanilang sarili, na siyang nagiging sanhi para mag-akala tayo na buntis nga ang ating alaga. Ang mga signs ng pagbubuntis ay maoobserbahan din sa tinatawag na false pregnancy, kaya mahirap na matukoy kung buntis nga ba talaga o false pregnancy lamang. Usually, ang mga signs ng totoong pagbubuntis ay maumpisahan nating maobserbahan sa unang dalawang linggo matapos ang huling araw ng pagpapakasta. Samantalang ang false pregnancy signs naman ay nag-uumpisa makalipas ang apat na linggo. Para makasiguro ng lubos kung buntis ba o hindi ang ating alaga, ay mas mabuti na kumonsulta sa ating veterinarian para makapagsagawa ng mga test. Mas maganda kung after three to four weeks mula sa huling araw ng pagpapakasta para makapag-relaxing test na, kung saan malalaman na natin kung buntis nga ba talaga ang ating alaga. Kung ang ating aso ay nag-false pregnancy, sa susunod na cycle ay ganito lang ulit ang mangyayari at sa mga susunod pa. Pero para mas makasiguro, isalang natin ang ating alaga sa mga lab test upang matukoy kung ano nga ba talaga ang kalagayan ng aso sa pamamagitan ng tulong ng ating mga vet. Muli, ako ang inyong vet student na magsisilbing gabay sa tamang pag-aaruga at tutulong sa mga problema nyo tungkol sa ating mga alaga. Hanggang sa muli mga ka-Animal Hometown, salamat!